Dito muna tayo mga ano ko sa loob ng bahay na. Lilipat natin, mas maganda na.
Saan ba kakain? Dito sa loob?
Diyan lang. Oo, oh, diyan lang. Eh, ayusin muna natin pagkatapos nito. Okay, time out muna tayo. Mga tungkod natin. So, medyo malaki-laki rin naman to. Ito muna kayo. Ay, okay na. Oh. Ready. Uy, ano ba kayo? Sige, ingat. Wala pang ano to? Gatas pala. Pupunasan ko pa yung mga santo. Ayusin pa namin ang paligid. So, kaya, people, hindi muna ako makapag tanggap ngayon ng bisita. Pero online, pwede online. Online healing, bisita. Wala munang bisitang tatanggapin mga people kasi nag-aayos lang po ako ha. Kaya pasensya na muna kung hindi ako makapag ano. Okay. So, dito sa loob, wala na. Bubungkalin kasi ito kasi may may-ari pala to. So, sa 5 taon ko naman ginagamit itong pwesto na to, solid na. Sabi naman talagang may may-ari ito kaya ganun. Eh, oras na kinuha na ng may-ari. So, wala na tayong magawa. Renovate lahat. Tanggal lahat. Baklas lahat. Okay. Binaklas lahat ang ating mga kabubungan. May mga nakita pa tayo mga kung ano-anong mga elemento rito. Nakain muna, time out muna tayo. Ah, naumpisa na palang bubong. Alright, people. Yan, tingnan nyo. Ito naman ang ginagawa namin para makita ninyo kung ano mga ginagawa ko sa araw-araw. Para wala na kayong katanungan pa. Ah, di ba? So, dito naman natin tinayo sa gilid. Kasi ito bakante rin. Eh, hindi lang din natin alam kung kailan din kukunin ng may-ari to. Ah, bibilhin ko na lang to bukas. Kaya ingat. Ingat. Kain muna tayo. Alright. Bye.